Ayan po, sa episode na ito po, meron po tayong good news at bad news po. Ayun po. Para po sa ating mga pananim. Ayan. Ngayon po, ito yung ating in-apply na ng pamatay damo po. Yan, kaya po naging ganito na yung kulay. Oo. Good news po at bad news. Yan, atin pong aanuhin kung alin ang ating uunahin. Ano po. Gawa po nung nakaraang, kahit po kaninang umaga pa, ramdam pa yung ano po, yung habagat. Oh, apekto po dito yung hangin po ba sa ating taniman. Ay ngayon po, sa bad news po muna tayo. Ito po ang naging ganap sa ating bad news. Yung ating pong papaya. Oh. Update ko po kayo sa ating lahat po ng papaya mula dulo hanggang puno po. Yan, kinakailangan lang po nating tanggapin. Ito na po ang naging ganap dun sa ating papaya po. Siya po ay na ano ng nung hangin po, habagat po ang tawag natin dito sa nararamdaman po natin paghangin. Yan o, katulad po niyan o. Tempo ramdam po yung paggalaw. Oh. Yan. Hindi man po napatumba yung katawan ay bumuklo po naman. Oh. Ito na po ang nangyari sa bad news. Pero ito po naman ay dumaraan po talaga sa bawat isa. Oh. At ang kaanuhan pa po nito, hindi pa tayo nakaka-harvest. May mga bunga na siya. Oh. Yan, oh. Yan. Mm. Lakas po ng hangin. Tayo po naman sa panahon, lahat po kinakailangan lang tayo uling sumunod. Oh. Yan. Manding ka ho, ito ay first timer na mamunga, tapos hindi pa po tayo nakaharvest. Ito na yung nangyari. Oh. Laki na oh. Sayang, katrumpo na to ah. Oh. Yan oh. Malaki na. Oh.
Tapos po, ang panahon po dito sa area po natin ay malakas siya yung hangin. Ah, tapos po ay medyo may pagkainit po. Oh. Kaya napakabilis niyang matuyot. Oh. Ito po, pakiramdaman po natin. Oh. Tuyot agad yung papaya, yung dahon niya. Sayang ka. Laki pa naman. Ang laki pala naman eh. Talaga ho palang babagsak siya. Ang, ang laki. Oh. Talagang babagsak. Ah, pasensya ka muna. Yan. Sisibol pa naman po ito. Sayang ka, Red Lady. May bunga na siya. one, two, three, four, apat. Yan po ang pinaka bad news po natin. Gagawi po naman tayo ngayon sa good news. Lahat po ng puno natin ng papaya, nagbubunga na po. Yan, good news na. Oh. Yan. <laughs> Ang ganda, ang cute. Oh. Yan, ang bilis din po ng panahon. Oh. Lalaki nito. Oh. Lumalaban talaga sila. Ang tataba po ng puno natin. Ang tataba. Oh. Napakatataba. Oh. Kita po bang lalaki talaga siya? Ito pa, oh. Isa-isahin natin siya. Oh. Ito, baysot o bubuit. Napakabubuit. Red Lady Papaya. Dito sa bandang kabila. Ano, kumusta? Malaki na rin. Yan, oh. Ito yung kanya, oh. Oh. Diba? Tapos dito po yung mas pinakamalaki. Ito yung punuan na. Ito po yung pinaka-giant natin, oh. Pinakamalaki sa atin na puno. Na bunga. Oh. Nakaraan lang, oh. Diyos ko po, nahangin na naman. Oh. Binabayo na naman po, oh. Oh. Yan po ang kinatatakot natin ay. Yung mas lumakas pa po ba? Hmm, ang dami na niyang bunga. Oh.
Nung nakaraan po ay gaturong po sabi ko sa inyo, ngayon po. Oh. Kasi laki na ng ano natin oh. Pagka napaibig ng pangtinola ay oh. Talagang pwede na siya pero sayang po. Oh. Yan, laki oh, kinis pa. Oh. Napakababa po. Ilang dangkal po mula puno oh. Kung sukatin po natin sa dangkalan. Isa, dalawa, tatlo, apat na dangkalaan po. Lampas tuhod lang pala. Hita, hita ang katapat po. Yan na po yung ating mga papaya. Oh, lahat po, lahat na may, may bunga na oh. Ito, bakit siya humihilig? Para lumambot din eh. Siguro po naman ito ating tutukudan ng mga kawayan. Oo. Yan na po yung ating mga papaya. May bunga na lahat. Oh. Ito. Padiretso na rin po ito. Ah, meron na rin nga. Oh. Ayos po. Good news. May bunga na. Kakatuwa. Doon po tayo nang galing sa mas malalaking papaya. Ari po naman ay yung sumunod na papaya. Oh. Gumiri na tong isa. Oh, ano kaya? Pero matibay po naman ang kapit. Makapal ang kapit. Yeah. Okay na rin. May bulaklak na pala lahat din po. Oh. Matatatag ang ating papaya. Mm. May mga bulaklak na rin po. Mm. Mas lalo pong na tibay ang kapit ng ating papaya kasi nga ho, natatambakan siya ng damo oh, na may lupa. Yan. Pinaka-mulching na po niya. Oh. Parang to naninilaw tong isang to. Mula ano hanggang ano na nadilaw eh. Hmm. Nangyari sa puno nito. Nauga ng bagyo. Ano oo nga. Sana naman dumiretso siya.
Kasi oh, parang naninilaw. Oh. Good news pa rin po. Lalaki na oh. Panalo. Ayan po, ay paano po. Salamat po sa inyong pagsama po yan. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.